Makabloom Charm Fabcon, gamit ay may bango ng 1,000 bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
ACS.
Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ito na naman ang inyong lingkod sa palatuntunang liwanag at mga sagot Katoliko, ang kapatid na Cielbert Dondoyano Senior alias Veritas, kasama ang ating mga kapatid sa technical side, ating mga kaibigan, no, na mga radyoman sa technical side. Kasama ang radyoman Danny Luod, kasama ang radyoman Dax Ilumba at ating paunang paggalang sa ating ama, no? Ating ama dito sa istasyon, no? RMN Dipolog. Share Mike Edgar Dagumo kasama ang buong staff ng RMN Dipolog. Wag na lang nating papangalanan. Okay. At sa inyong mga nakikinig ngayon sa radyo, both AM, FM, at sa mga nanood sa live streaming ng RMN Dipolog, aking paggalang sa inyong lahat. At siyempre, huwag nating kakalimutan ang ating Ama, no, sa ating Diocese of Dipolog, kung saan sakop ako. Okay. Most Reverend Severo Caermari, nakikinig ako kanina sa Holy Mass sa ating cathedral, no? Siya ang nag-preside, no? Most Reverend Severo Caermari, ating paggalang sa kanya at sa buong mga kaparian na tumulong sa kanya.
sa gawaing pastoral. Okay, ating paggalang sa kanilang lahat. Okay, sa inyong mga, uulitin ko, <laughs> nakikinig ngayon sa radyo, no? Mga Katoliko at hindi Katoliko, sa live streaming. Aking paggalang sa inyong lahat. O Merry Christmas! Okay, maayong Pasko. Okay, ilang oras na lang, no? Mamayang gabi, atin na namang, okay, gunitain ng exact, <laughs> okay, sa oras, ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo, no? Tayo'y mga Kristiyano, so mahal natin ang ating Panginoong Hesukristo. At dahil mahal natin ang ating Panginoong Hesukristo, okay, ang kanyang kapanganakan mahal din natin. Kaya natin ginugunita, sini-celebrate. Okay, ang ating tatalakayin ngayon, okay, sana ang Espiritu Santo <laughs> guide pa rin, no? Gagabay pa rin sa atin, no? Sa paghikayat sa mga kapatid na hanggang ngayon hindi pa sumama sa atin sa selebrasyong ito. May mga dahilan kasi sila kung bakit hindi sila nakikiisa sa ating paggunita sa Pasko, kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang iba, iba yung Pasko na mababasa sa Biblia, hindi yung pag-celebrate sa kaarawan niya o sa birthday niya. <laughs> Okay, uulitin natin, no, na sabi o nasalita ko na ito noon, no, sa palatuntunan natin. Pag sinabing Pasko o ang salitang Pasko, okay, ginamit din natin ito sa yung variant na salita, variant word. Pasensya kung hahaluan ko ito ng Ingles dahil hindi talaga ako expert sa Tagalog at maging sa <laughs> salita ko na Bisaya, okay, sa Tagalog. So, saksak sinagol ko ang ating palatuntunan. So, mahaluan natin ito ng Ingles. So, pag sinabing variant word, okay, matulad natin ito sa salitang piyesta.
o feast. Pag sinabi nating Pasko, oh, may Pasko sa yung resurrection, yung sa Bisaya pa, Pasko sa pagkabanhaw, iba rin yon. Okay. Itong Pasko ngayon, Pasko sa pagkatao o sa pagsilang ng ating Panginoong Jesucristo. Okay. So, huwag niyong limitahan ang paggamit sa salitang Pasko. Iba din yung Pasko na tinukoy ng mga nagkomento sa atin. <laughs> Bakit daw natin tawaging Pasko ang pagdiwang natin sa kaarawan o sa pagsilang sa ating Panginoong Jesucristo na iba man daw yung Pasko <laughs> na tinukoy sa Biblia. Okay. Iba-iba, no? Matulad natin sa salitang piyesta. Iba-ibang piyesta, di ba? Oh, hindi lang isa. Oh. Oh. Itong Pasko, ganun din. Pasko sa pagkabuhay muli. <laughs> Pasko sa ano ba yun? Maraming Pasko. Pasko sa diwang natin sa pagsilang, kung ang araw din nang isinilang ang ating Panginoong Jesucristo. Okay. Yung iba na nanatili pa rin ayaw nila dahil wala namang instruction o hindi naman nagsusugo ang Diyos sa Biblia na ating gugunitain o i-celebrate ang kapanganakan ng Panginoong Jesucristo. Sa nasabi na natin, hindi na kailangan ito utusan pa tayo. <laughs> Okay. Katulad sa pag-celebrate, paggunita natin sa ating mga birthdays, sarili mga birthdays natin. Eh, nangangailangan pa ba tayong suguin <laughs> ng Diyos na magsasalita siya sa atin ng personal na mag-celebrate tayo? <laughs> Okay. Sino ba sa inyo ang sinabihan ng Diyos na i-celebrate ang birthday natin o ninyo? Okay. <laughs> Sino ba? Wala. Pero nag-celebrate tayo. Ganun din, no? Pinagdiwang natin ang araw sa pagsilang sa ating Panginoong Jesucristo, hindi na tayo kailangan pang susuguin tayo nito. At ako, sigurado akong hindi Hindi mag-object ang ating Panginoong si Kristo. Hindi siya tutol, no? Kung i-celebrate natin ang birthday niya sa Disyembre 25. Okay. Yung iba, sabi nila, wala namang petsa sa Biblia na Disyembre 25 ipinanganak ang ating Panginoon si Kristo. Hindi naman tinuro <laughs> ng Simbahang Katoliko na mababasa iyan ng letra por letra. Wala namang petsa sa Biblia tungkol sa kapanganakan. Katulad din sa ating mga birthdays. Hindi naman nasulat sa Biblia ang petsa ng ating mga birthdays, pero nagsiselebrate tayo. <laughs> Di ba? Oh. Okay. Hindi naman sinabi ng Diyos sa Biblia na kapag walang petsa ang kaarawan ninyo, hindi nasulat sa Biblia, huwag kayong magdiwang. Hindi naman <laughs> sinabi ng Diyos ang ganyan, mga kapatid at mga magulang. So bakit may mga nagbabawal? <laughs> Bakit may nagbabawal na ipagdiwang ang kaarawan o araw ng pagsilang sa ating Panginoong si Kristo? Bakit may nagbabawal? Oh. Sa dahilan lang na walang petsa sa Biblia. Walang sinabi ang mga apostol na December 25. <laughs> Pero mga kapatid at mga magulang, may computation ito. May computation ito na kung bakit December 25. May mga nag-viral na sa social media. Nilatag ang computation. Hindi ko na lang ilatag dito. Hindi naman ako naka-memorize, no? <laughs> Okay. Ang naalala ko lang, no? Ang Jewish calendar, o kung ating tingnan din sa ating Gregorian calendar, yung pag-announce sa anghel, no? Pag-announce ni Anghel Gabriel kay Zacarias na magdalang tao ang kaniyang asawa, si Elizabeth. Idiretso ko na lang. <laughs> I-diretso ko na lang ang pagsabi, no, sa ating kung ano ito sa Gregorian calendar natin. March 25. March 25 yung pag-announce ng anghel kay Zacarias na magdalang tao ang kaniyang asawa na si Elizabeth. Okay, March 25. Okay, March 25. At kung bilangin natin, March 25. Okay. Now, remember, mga kapatid at mga magulang, Okay. 6 months lang ang gap ni Jesus Christ, no? At ni Juan o John the Baptist, 6 months. Okay, 6 months. So, magbilang tayo, no? So, 6 months lang ang gap nila. So, nang in-announce ni Angel Gabriel kay Zacarias na magdalang tao ang kanyang asawa ni Elizabeth, March 25. So 6 months, dahil 6 months lang ang gap ng Panginoong Jesucristo at John the Baptist. So, March, April, May, June, July, August, September. Okay. March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Okay. December. Okay. Ano? Nakalimutan ko. <laughs> Nakalimutan. Yung March 20, okay. March 25 pala yung pag-announce na ni Anghel Gabriel kay Mary. At yung September 25, yun pala ang <laughs> pag-announce. I'm sorry. Bakit nakalimutan ko? Bakit nagkamali ako ngayon? <laughs> Okay. September 25 yung nag-announce ang Anghel Gabriel kay Zacarias na magdalang tao ang kanyang asawa na si Elizabeth. March 20, September. Bakit magkamali ako? Hindi pa ako kasi kumain. <laughs> Okay. September 25. So, 6 months. Kaya ako nagkakamali, no? So, 6 months ang gap ng Panginoong Jesucristo at John the Baptist. So, yun. March, April, May, June, July, August, September, nagkamali pa rin. September 25, September, October, November, December, January, February, March. Yun pala ang exact na counting. <laughs> So, magsimula tayo sa September. Kung kakount tayo ng 6 months. So, September, November, October, November, December, January, February, March. Okay, March. So, March 25, nag-announce na naman ang anghel kay Mary na, ni Mary, na magdalang tao siya sa ating Panginoong Jesucristo.
So yun na March 25. So i-correct ko ha, nagkamali ako nung una. Okay? Yung March 25 ang pag-announce sa anghel kay Mary. Okay. At yung pag-announce ni Angel Gabriel kay Zacarias, September 25. Oh, September 25. So, September, 6 months lang ang gap ni Kristo at kay John the Baptist. So, okay, September, October, September, October, November, December, January, February, March. <laughs> Okay, so March 25 ang pag-announce naman ni Angel Gabriel kay Mary na magdalang tao siya sa ating Panginoon. So March 25, so 9 months ang regular na ang isang bata ipanganak. 9 months sa tiyan ng kaniyang ina. So, March. Bilang tayo ng 9 months. So, March 25, so hahantong ito sa December 25. So, December 25, no? Yung mga objections nila na hindi daw dahil may mga hayop at saka hindi yung Disyembre kasi iyon. So, may mga hayop yung ipinganak ang ating Panginoong Kristo sa labas na sa panahong iyon, walang mga hayop daw dahil sa yelo. <laughs> Okay. Maginaw ang panahon na iyon. Pero sa study natin, sa ating pag-aaral, eh, hindi pa masyadong maginaw sa Bethlehem. Pwede pang makalakad-lakad ang mga hayop sa labas. So, kahit na puntahan niyo ang Bethlehem, no? Oh, sa ating panahon ngayon, oh, sa Disyembre 25, no? Okay, hindi pa masyadong maginaw sa lugar na iyaon. So, may mga hayop ang nasa labas. Iyon ang ating sagot. At may nakita akong video na isang pastor sa Seventh-day Adventist. Okay, ganon din. Nag-iba na ang kanyang pananaw. Okay, ang pananaw nila noon eh talagang ginamit nilang objection yung ganon. <laughs> Oh, pero ngayon, yung pastor na iyon, okay, kumbinsido na siya na pwede pala, ha, ang mga hayop ay lalabas, no, sa Sa labas. Okay. Makalabas sila na pwede silang makalakad-lakad sa lugar doon isinilang ang ating Panginoong Hesukristo. So pwede, no? Pero may mga sabi-sabi naman na unknown. May Pope daw na nagsasabing unknown ang kapanganakan ng Panginoong Kristo. So sa personal reflection, maaring mag-iba-iba, no? Iba-iba ang ating mga pananaw. O, depende iyan sa ating nalaman, nabasa, o, di ba? Mm-mm. Pero yung mga nagsasabing hindi December 25, eh wala naman silang pitsang ipakita ng objective na ito ang exact date. So kung wala silang exact date naman na masabing ito ang exact date ng kapanganakan ng Panginoong Hesukristo, so bakit sure sila na hindi December 25? <laughs> Hindi December 25. Oh. So ganito na lang, no? Parang matapos tayo nito. Ang argumento ko nito, December 25 man o hindi ang exact na kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo, ang tanong, bawal bang ipagdiwang sa araw na ito ang birthday sa ating Panginoong Hesukristo? Oh? Uulitin ko, December 25 man ang exact na araw sa pagsilang sa ating Panginoong Hesukristo o hindi, o hindi. Tanong, bawal bang ipagdiwang ang kaarawan ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo sa araw na ito? Okay, sinong magsabi na bawal? Anong basihan ninyo sa pagsasabi niyan? Spekulasyon lang, interpretation lang ninyo. <laughs> Dahil kung basahin natin ang Biblia, eh wala namang nagbabawal. Hindi naman ipinagbawal sa <laughs> loob ng Biblia, no? Wala namang yung mga mahilig ng litra por letra. Oh, yung kayong mga mahilig ng litra por letra sa Biblia, no? Kapag wala sa Biblia, hindi maniwala. Oh. May talata ba sa Biblia? Oh. Yung mga mahilig ng litra por letra, may talata ba sa Biblia na bawal ipagdiwang ang araw ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo sa Disyembre 25? Eh kung wala, <laughs> so yung mga advocate sa letra por letra, eh hindi naman ninyo nasunod iyan. Yung mga naniniwala na kapag hindi mabasa sa Biblia, huwag paniwalaan, eh saan mabasa?
Yung nasa isip ninyo, yung stand niyo, na dahil walang mabasa letra por letra na December 25 ipinanganak ang ating Panginoon Kristo, walang mabasa na ipinagbawal ito kung ating i-celebrate sa araw na ito. So bakit nagbabawal kayo? So may paniwala kayo na hindi mahanap sa Biblia dahil wala namang pagbabawal sa loob ng Biblia sa pag-celebrate sa araw ng December 25. Di ba mga kapatid at mga magulang? So ako, iisa lang, no? Hindi na ako maraming <laughs> dinadahilan kung bakit makikiisa ako sa December 25. Ito ang stand ko personal, no? Kahit na personal ito, no? Pero gusto kong i-share sa inyo. Dahil para sa akin, logical naman, no? Okay. Ito lang. Kung ang Roman Catholic Church, ang totoong church na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya ako, sakop ako sa Roman Catholic Church. Kung Roman Catholic Church nga ang totoong iglesia o simbahan, eh dapat akong magtiwala nito. <laughs> Dapat akong magtiwala nito dahil ang totoong church, katawan ni Kristo. Sabi ni Apostol Pablo, mystical body of Christ. Pag sinabing katawan ni Kristo, ibig sabihin, ang mga itinuturo nito, ang mga sinasabi nito, eh para na rin si Kristo ang nagsabi. Katawan ni Kristo kasi. At naalala ko ang mabasa natin sa Lucas 10:16 na kung makinig daw tayo sa Panginoong Jesucristo, makinig din tayo sa kanyang simbahan o iglesia. Bakit? <laughs> Dahil katawan kasi ni Kristo ang iglesia. Ang hindi nakinig sa simbahan daw o sa iglesia ay hindi din nakikinig sa Panginoong Jesucristo. So, dahil ina-assign sa December 25 ang pag-celebrate natin sa kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo, ibig sabihin, para na rin si Kristo ang nagsabi nito. Dahil dapat tayong manalig sa simbahan na tunay.
Di ba? Kaya nga, kung may mga council ang simbahan, eh, mag-agree tayo kung ano ang mga desisyon, kung sino ang mga dapat nating i-canonize ng mga santo. Okay, maniwala tayo dahil ang simbahan, ang iglesia ng Panginoong Jesucristo, sabi ni Apostol Pablo sa 1 Timothy chapter 3 verse 15, haligi at suhay ng katotohanan. Ano yung silbi sa haligi at suhay ng katotohanan kung hindi tayo mag-agree sa kanya, hindi tayo maniwala sa kanya? Di ba? The fact sinabi ni Apostol Pablo na haligit suhay ng katotohanan ng iglesia o simbahan, eh dapat tayong manalig nito. Di ba? So ang pag-assign sa December 25 sa kapanganakan ng ating Panginoon Jesucristo, maging exact man ito na na date o hindi, eh, hindi bawal. Hindi bawal. Yung mga nagsasabing bawal, anong basihan ninyo? Ako ang basihan ko kung bakit makikiisa tayo sa authority ng simbahan. Yun ang argumento ko. Kung may authority ang simbahan na gagawa ng kung ano man, <laughs> ano bang talata nito, no? Na ang simbahan ay may authority sa pagbabawal at pagpahintulot. Mateo 18:18. May authority ang simbahan. Kaya nga, yung mga council, maniwala tayo. Desisyon ng mga council, no? Sa nakaraang programa natin, may sinabi ako sa inyo na kahit na hindi mga Katoliko, may mga council ng Katoliko, naniwala sila. May mga Protestanteng naniwala sa Catholic Council, pero hindi lang lahat dahil pinili lang nila ang kanilang pinapaniwalaan ng mga desisyon ng Roman Catholic Council. Pero ako, hindi ako gustong maging disobedient. Hindi ko pipiliin lang kung ano ang idiniklara ng simbahan, no? Dahil ang gabay ng simbahan, Holy Spirit. So, kapag Holy Spirit ang gabay ng simbahan, eh, hindi ba tayo manalig sa Holy Spirit? Di ba? So, kaya, kung totoong nanalig tayo sa Holy Spirit na hindi magkakamali ito, so, maniwala tayo sa kung ano man ang mga deklarasyon ng simbahan. Ngayon, may mga mahirap unawain natin. Pero hindi ko <laughs> ako manalig sa sarili kong pag-iisip.
Ipaubaya ko din, ipaubaya ko sa magisterium ng simbahan, no? Kung ano ang dapat nating paniwalaan. Mahirap mang unawain o hindi. <laughs> Okay. Kung totoong nanalig tayo sa Diyos at sa Kanyang simbahan. Wala na tayong oras, okay? Merry Christmas again, no, sa lahat hanggang sa susunod na linggo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Tatak RMN.
Mula sa number 1, Smart Dishwashing Paste.
Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko!